Ary mo biya, poor admin recycle. Hey, boss. bus, ano masaya uska? Eh gak kaya no? Sa kai kuntakan to kapitolio. Iteri e, pasahi. Walen rain. Alapas sa kya? Gii, gak. Op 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 op, ay galana, yeah, yeah ay pasay galana ay. Iya, iya do. Galana, mo pa dala kin gasolina, kalitro. Ala, sige, ila okay. pa gini ya kay eh um, nali la. Iya, yeah, do menyo di pa sing to. La bos, excuse hey, hey, olina. Olina, olina, olina. Na, la nay. Di wanak tumay, boleh hay, Ini na. ini na, ini na, uli na, tutaka na tigasolina Ak 100. Ayaw. ako ng kung red. Ayaw, baka akong manin yun. Ba't susi? Abi, nagkakayot nagdadali ak. Ayaw, ayaw, naki pa Pinasahin na ak. Kalaw, uh, yeah. niya, Kasi taksusi ka lang. masususi eh. iya. Yeah. Akong gain. Abi, tabi, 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 tabi. Ay, nagdadali ak. la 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 ala. Patay na yan. Anak ng red. Pasa kaya nagalakad daw kapitol yun. Kasi sa eh? Pero. Yeah, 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 yeah. Eh? Yeah, yeah, pito 20, ha? Pupul ka po. Agay! Boss, open pito 20, magpupul ka po. Agoy! Dali. Sana all. Hahaha! <laughs>